Maayong udto, guys. Karon guys, mag-slice ko og mangga nga ako ang ibaligya. Ako na siyang panitan ning mangga, guys. Panita na siya, guys, dayon. Ako na siyang isulod og cellophane unya. Ug ako ang i-display. Butang sa ako og tubig sa langgana, guys, para mahugas nako sa mangga. Ito kog panit. Karon mag-slice na ko og mangga, guys. Mao na ni ang style sa mangga. Inanion siya pag-slice, guys. Mao ni ang mga pinanitan nako nga mangga. Inana na siya mag-slice og mangga, guys, para i-display. Isulod na siya sa cellophane. Ug mao ni iyang sauce, guys, nga bagoong. Mao na na siya. Ako ang gina slice nga mangga. Karon ato nang isulod sa cellophane, guys, aron ma-display na nato. I-arrange na siya og tarong, guys, aron gwapa siya tan-awon. Inani ni siya, guys, pag-arrange. Gwapa siya tan-awon, guys, no. Kana siya, guys, baligya na siya, guys, tag 10 na siya. 10 pesos. Worth it na kay mo 10 pesos. Naapay bagoong nga free. Nahuman na nako nga gi-slice, guys. So i-display na nako sa tindahan nga gamay. Karon gwapa tan-awon.
Ano na siya kasayon, guys, mag-slice og mangga. Gwapa pa siya tan-awon, guys. Ipatindog lang na siya. So gwapa na. Tan-awon. Ay ganyan na mga tao mapalit. Mao ni ako ang tindahan ng gamay, guys. Dapit na kalsada. Mao ni ang sauce nga tuyo. Naa pod mi tag 50 nga container. O ni slice na siya with kuan na siya, guys, naa na siya toothpick. Dili na ka mabuling imong kamot, dili man ni mahong pag-uong. Na siya, guys. Lami kay mong uyap, guys, oh. Lami na siya pagtimpla, guys. So, diri lang ko, guys. Thank you.